Whew, grabe init mga ka-idol Kaluwa. Summer na siguro talaga ito. So, matatapos na buwan ng January. So, yan, ramdam ko na talaga yung init. Grabe. Kailangan na naman natin mag-ipon ng tubig. Talaga namang malakas na naman tayo sa tubig nito mga ka-idol Kaluwa, dahil magdidilig siyempre, didiligan ko yung aking mga garden, yung aking mga tanim. So, need. So malakas na naman ako sa tubig nito. Siyempre, didiligan ko yung mga tanim ko. Oh. Ayan, paligid na yan. Oh, kailangan ko taniman niya. Out, uh, kailangan kong diligan yan. Dahil kapag hindi ko diligan yan mga kaluwa, siyempre matutuyo yan dahil sa init. Matindi init na. Summer na talaga mga ka-idol. So, at, nag-uumpisa na ang summer mga kaluwa. Kaya kailangan na natin mag-ipon ng maraming tubig at magtipid-tipid na rin tayo sa kuryente dahil alam ko naman electric pan talaga nito babar hanggang maghapon. So galing, kagagaling ko lang pala sa palengke mga kaluwa. Nag-service ko. So ngayon nandito na ako sa bahay. At ito nakaparking na si Kaluwa, service ko. At ayun, pupunta na ako sa ba, sa bahay. At mamaya waiting ba, baka sakaling may tumawag ulit sa, sa akin na magpa-service. So siyempre kailangan natin mag-ipon ng ano, pamasahe ng mga anak ko sa school. Kaya habang ngayon Sunday, so waiting ako sa mga tatawag sa akin dito na mga homeowners na magpa-service. Siyempre mahal ang service dito mga kaluwa. Mula dito sa amin papunta doon sa labasan, one fifty. So yan, kung makadalawang balik ako, di may three hundred na ako. So baon na, libre na sa baon sa mga bata. Kasi ang estudyante ko, yung dalawang college ko mga kaluwa, araw-araw talaga yan, naka-budget two hundred ang bawat isa sa kanila. So four hundred yan. So tipid na nga yan dahil sa pamasahe pa nila, baon, uh, may bili pa, bili-bili pa nila ng mga pagkain. Tapos yung dalawa ng mga high school ko, ito malapit lang naman. So okay na sa kanila yung singkwenta ang pamasahe. Uh, singkwenta ang baon kasi may kanin naman silang dala. So yung singkwenta na yan, hindi man sila ano yan, hindi man nila pinapamasahe yan, kundi yan ibibili lang nila ng gusto nilang bilhin. Araw-araw yan, nakabudget talaga yan singkwenta. Tapos yung dalawa kong college, yun, kasi malayo, mamasahe sila, two hundred yan araw-araw. Kaya kailangan ko mag-ipon mga kaluwa, at sana naman ay magkaroon tayo lagi araw-araw ng income.
Para sa mga baon ng mga bata, baka libre. Kasi kung sahod lang talaga ang asahan mga kaluwa, siyempre ang sahod ay uh, tawag na fifteen days, di ba? Kinsinas katapusan bago dumating ang sahod. Kaya kailangan mayroon akong sideline na pagkakitaan araw-araw. Tapos siyempre sa loob ng bahay kailangan din natin bilhin. Araw-araw din tayo nangangailangan ng pang-ulam. Siyempre kaya sikap lang, tiyaga lang mga kaluwa. Ang kailangan ko rito, sipag at tiyaga para maka, mapatapos ko lang ang aking mga anak sa pag-aaral. Kaya kayod lang talaga si Kaluwa mga ka-idol. So ayan, ang linis-linis ng <laughs> likuran ko. Walang katao-tao sa paligid maliban sa akin dito. So ayan oh, napakainit na talaga mga kaluwa. Paano, kumita na rin ako ng six hundred ngayong bago magtanghali.
A few moments later.
Ayan, good morning na naman sa ating lahat mga ka-idol. So ngayong video naman na ito ay ipapakita ko sa inyo ang aking kamatis na nagbunga na. Kung noong mga nakaraang upload ko ay siyang nagbubulaklak pa lang at hindi pa natin natiyak kung talagang lalaki ang bunga. So ngayon mga ka-idol kaluwa ay ipapakita ko na sa inyo. So siyempre ipagmamalaki ko yan sa inyo mga ka-idol. Sa mga supporters natin solid dyan na laging nakakasubaybay sa aking mga video upload. So ito, shout out sa inyong lahat ha. At ito na mga ka-idol kaluwa ang aking produktong kamatis. So ayan, nakikita nyo na mga ka-idol kaluwa ay meron na tayong nakikitang kamatis. Ito sigurado na to. Sigurado na to na talagang magkakaroon na tayo ng ma-harvest. Siguro ano ngayon, January, bago matapos ang February mga kaluwa, ay ito yung ma-harvest ko na. Yan. Kahit sabihin natin ilang piraso lang yan, dahil sarili nating tanim ito, ayan o, may ma-harvest tayo. So siyempre, yan. Dahil nga ito, ito lang yung mga nabuhay, pero laking pasalamat ko pa rin mga kaluwa dahil kahit papaano, ito, meron na tayong, meron ako nakikitang bunga sa aking pinaghirapang tanim. At bukod doon mga ka-idol, ito meron pa, ta meron pa akong mga natitirang pitsay. So gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito, panoorin nyo. So ayan, may mga pailan-ilan pa tayong pitsay dito mga ka-idol kaluwa. Ayan o, kung nakikita nyo ang taba. At ito nga pala, nilagyan ko na rin ng ano yan, kakalagay ko lang ito ng ipa. Ayan o, iyon, mga nakaraang araw ko yan nilagay. Ito ngayon lang umaga. Ayan o, oh, natatakpan pa nga ating mga pitsay ko. Ayan.
Oh, tataba ng pechay ko mga ka-idol kaluwa at ang kamatis. Ayan oh. Yan, ilang piraso lang puno yan. Nasa fifteen puno lang yan. Ayan oh, may nakabukod pa dito. Ayan, nakabukod. Dahil nga sa mga hindi yan tumubo. Ayan, ito pa mga pechay ko. Yan, ito yung mga hindi masyado tumubo na kamatis. Ayan, ayan oh. Sa mga plating, napapansin yung mga plating ko, yan dito lang, ilan lang na buhay. Yan. Ayan, tas ito. Tatlong, tatlong plat ito mga ka-idol kaluwa, pero eh, yan nga lang ang nabuhay. Pero kahit papaano, sarili ko yan mga ka-idol. Tanim, kaya napakasarap mag-harvest niyan pag oras na namunga na. At bukod doon, dito tayo. Punta naman natin itong aking sitawan, oh. Ulit-ulit ko itong sasab sasabihin sa inyo mga ka-idol kaluwa, at ulit-ulit ko rin itong i-upload. At ito na rin yung aking pipino. Oh, paket na siya. So ayan oh, mga pipino yan mga ka-idol. Hindi ko pa na ano, ito tatali ko pa ito. O, tingnan mo naman oh. Oh, bumaba. Dahil dito yung nakatali. Oh, ito may bunga na pala oh. Oh, ayan oh, bulaklak na. So itatali ko ito mga kaluwa. Dito. Tatali ko yan para hindi ano, dumapa yung puno. Ayan oh. Oh. Eh, ilang puno lang din yan, pero pag nag-harvest ako niyan mga ka-idol, basta maganda lang ang bunga. Ayan oh. Oh, meron na si Kaluwang ma-harvest dito. So yun lang mga ka-idol kaluwa, na-share ko lang sa inyo. At sana nagustuhan nyo ang aking video. At kung nagustuhan nyo naman mga ka-idol, huwag naman ninyong kalimutan na mag-follow. Dahil yan lang naman mga kaluwa ang pinaka-importante sa ating mga content creator, ang sumuporta. Kapag nakita ko ang inyong bakas mga ka-idol kaluwa, marami tayong mga tropa dyan. At lalong ako na, babalikan ko kayo kaagad pag nakita ko mga ka-idol kaluwa ang inyong bakas. So yun lang. Good morning, good morning.